Kailangan di ka nawawala dyan sa lane mo. No? Yan. Sa mata mo medyo malayo. Silip ka dyan sa kabila. Wala?
Wala.
Change ka nga ng lane. Very good. Okay, pasok pa. Yan. Smooth na, no? Good. Focus ka muna dyan, ha? Nakita mo yung mga sakyan parang nag-ipon-ipon na.
Opo.
Mag-prepare ka na kagad dyan ng position sa brake kagad. Huwag mo na masyadong apakan yung gas mo. Itong truck na to, huwag mo siyang pansinin ito na masyado. Yung attention mo kaya kasi kailangan nandito talaga sa lane na to. Pag kasi nakuha ang attention mo ditong truck na to, yung mata mo nandito sa kanya na nadikit, ikaw naman nahiwalay or napapadikit ka sa kanya. So para mawala yon, diyan ka lang sa lane na yan, diyan lang attention mo. So dagdag ka ng gas. Sige, nawala na yung bilis mo. Yan. Dagdag ka pa ng gas. Very good. Okay. Yun. So, pwede kasi ma-distract ikaw doon sa anong yun, doon sa truck na yon. Siyempre, malapit ka sa kanya. Akala mo parang sasabit ka. Pero, ang layo naman na. Kung mapapansin mo yung kanyang gulong, nasa kabila naman. Wala naman dito sa loob. So, ikaw ang pumapasok dyan na konti, kaya babantayan mo yan, yung side na yan. Yan. Control mo sa kanya. Di dapat ma-outbalance ka dyan, ha? Nawala ka sa lane, di ba? Nasa labas ka. Ayun. Diyan ka dapat, oh. Yan, oh. Yan, oh. Focus ka lang dyan. Yan. Okay. Diretso. Gas. Yan. Yung mata mo doon sa Innova. Sige lang. Yan. Para kitang-kita mo kung sumasala na. Kailangan kasi maganda yung posisyon mo lagi. Nakatuwid. Yan. Hindi malikot. Okay. So pag feeling mo na sagasaan mo tong kabila, so wag mong hihilahin basta yung manibela mo. Ano pa rin, kontrolado pa rin. Pulso rin gagamitin. Nakita mo sa unahan, namumula mga puwitan nila. So, tanggal na agad ang gas, pushing ka agad sa brake, then bawasan mo na kagad yung speed mo. So, bawasan mo pa. Kasi sobrang bilis niya yan at nagbigla sila nag-full stop at ikaw mabilis pa rin, pwede ka sumalpok sa kanila. No? So malayo pa, ramdam mo na sila, parang nag-iipon-ipon na, parang ano na, so tanggal agad ang gas, magme-minor na yan. Apak ka pa ng konting brake, magme-minor na yan. So hindi ka naaabot sa kanila kaya. No? Kontrolado mo na yung sasakyan.
Dagdag ka naman ng gas ngayon kasi na, medyo malayo sila. Dagdag ka pa ng gas. Yo. Okay. So yung pulang sakyan, yung pulang kotse, yun ang susundan natin. So malayo naman siya, dagdag ka pa ng gas sa konti. Itong mga truck na to, hindi naman to para lumipat dito sa lane na to. Ano? So, kaya kita na mo yung kanilang posisyon. Nandun lang. O, ito lang isa para pasaway. Ayan. Nakapasok na. Tingnan mo lang itong isa. Baka bigla ko din pumasok. Pwede mo gamitin dyan yung passing light. Yes. Ilawan mo. Then gas ka pa. Dagdag ng gas. Okay. Dagdag ka pa ng gas. Yan. So, huwag kang matakot sa truck na yan. Posisyon ka lang dyan sa lane mo. Ang focus mo dyan sa guhit na yan. Ayan. Touch lang. Kailangan di ka nakakalagpas sa kanya. Hindi ka masyado nahiwalay sa kanya. Okay. Good. So, kailangan di ba yung attention nandyan. Di